Hello guys! Sa video na to ay ipapakita ko sa inyo ang kabuuan ng apat na cave temples na matatagpuan dito sa Badami. At ito nga guys, ang cave number 4 at tinatawag nilang Jain Temples. Ito yung pang-apat na templo at pinakahuling templo at ito din ang pinakamaliit na templo. At ito naman guys, ang lake view ang makikita sa harapan ng cave number 4. Napakaganda, di ba? So, ito yung harapan ng cave number 4. Napakalawak niya, upuan, pagpapahingahan. Dahil ito yung pinakahuli, so mapapagod ka. So, kailangan mo umupo dito at magpahinga. Ito nga guys, yung cave number 4. Ito ay tinatawag nilang Jain Temples. So, ito naman yung hagdan guys, papunta sa cave number 3. At ang cave number 3 ang siyang pinakamalaking cave sa apat na kuweba. At ito guys ay mahabang, ito na guys, makikita nyo, ito yung cave. Ang cave number 3 guys ay isang Hindu temple. Ito yung cave number 3, pinakamalaki sa lahat. Itsura niya, at ito din yung harapan, may upuan, may pahingahan, at andyan din yung explanation kung ano ba ang nilalaman ng cave, bawat cave. So ito yung harapan guys, kung makikita nyo, yan ay rock, tinatawag nilang rock cut temple. Napakaganda sa loob at sa bawat templo nga guys ay meron silang tinatawag na altar. Dito sa cave number 3 ay makakakita ka ng fresco paintings sa ceiling. Yung iba guys ay ano na, kumukupas na, makupas na. At yung iba naman ay nasira na. At dito nga guys, sa loob ng cave artworks ay makikita mo pa yung mga signature ng mga artist na gumawa nito. So dito nga guys, sa loob ng caves ay makikita mo yung mga artist signatures, gayon din yung inscription. At sinasabi nga guys na itong cave temple was inaugurated on the full moon day, 1st November 578. At ngayon naman ay bababa na tayo, papunta tayo sa cave number 2. Can you imagine guys, nakikita nyo yung pagitan ng cave number 3 and cave number 2. At ito guys, lahat ay buong bato guys. Ito ay buong bato na kung saan ay gumawa sila ng cave number 1, 2, 3, and 4. Ang cave number 1 guys ay yun yung unang-unang makikita mo sa entrance. Then pataas, cave number 2, 3, and 4. At yung pinakahuli nga guys at ang pinakamaliit ay ang cave number 4. So ito nga guys yung view ng city na makikita mo sa taas dahil nga ito guys ay pataas. So pababa na tayo sa cave number 2. Can you imagine guys kung paano nila ginawa itong mga temple na to na tinatawag nilang rock cut?
So, noon to guys ah, can you imagine kung gaano sila kagaling gumawa nito na wala silang ibang mga gamit kundi yung mga. Ang cave number 2 ay mas maliit siya sa cave number 1. Mula sa cave number 1 papunta sa cave number 2 ay kailangan mong humakbang ng 64 steps para marating mo yung cave number 2. Sa bawat cave temples guys ay makakita kayo ng mga pillars at ang bawat pillars ay meron itong decorative carvings. At alam nyo ba guys na sa bawat gilid ng entrance ng bawat cave temples ay meron silang tinatawag na guardians. At ang tawag nila dito nga ay standing Dvarapalas or guardians. At ito nga guys ay pababa na tayo sa cave number 1 na kung saan ay kailangan natin ng 64 steps para marating natin ang cave number 1. Kasi nga guys, pababa yung video na nagawa ko dahil nga kunti na lang yung tao. So ang ginawa ko, nung pababa ko, kinuhanan ko lahat yung ng video. So eto, pababa tayo sa cave number 1 at yan yung steps, 64 steps. At ang cave number 1 guys is about 59 feet or 18 meters above ground level on the northwest part of the hill. At dito na nga natin guys makikita ang Dancing Shiva. Sa loob nga guys ng cave number 1 ay makikita mo ang Sons of Shiva, Ganesha, and Kartikeya, the god of war and family deity of the Chalukya dynasty. So halos nga guys ng harapan ng bawat cave temples ay magkakaparehas na may pillars, pero magkakaiba nga lang ng mga design sa bawat pillars. Magkakaiba din yung guardian or soldiers na nasa bawat gilid at yung mga carvings and design. So ganito nga guys ang makikita mo sa loob ng temple, cave temple number 1. So napakaganda guys, maganda talaga kapag personal mo itong nakikita. Ito yung mga pillars guys sa loob and nakikita nyo naman guys, may iba't iba itong mga design at meron din itong iba't ibang kahulugan. So kailangan kapag pumunta ka rito ay meron kang tour guide para maipaliwanag ng mabuti at maintindihan mo ano ba yung bakit yung mga disenyo ay nandoon, ano-ano ang ibig sabihin nito. So ito yung elephant, ay bull, bull ang tawag nila dito yata. Ayan, isang bull. Then, eto guys, yung mga ano nila, disenyo or carvings na makikita mo. So, ito naman yung guys, yung sinasabi ko sa inyo na pinaka-soldiers or guardian sa bawat gilid. So, eto na guys, ito yung main entrance niya guys, napakaganda. Hanggang sa muli.